Meron tayong bulad mga idol, galing sa kumpare ko. At talbos ng kamote din, galing sa bayaw ko. Ito pala yung ulam namin ngayong umagahan. Gulay po tayo mga idol. Hello po mga idol. Magandang araw po sa ating lahat. Malakas ang hangin at malakas ang ulan sa araw ng linggo na to. Ito, maaga po tayong gumising mga idol at uminom po ng kape kasi nga po yung taytayan namin mga idol, malapit na talaga malapawan ng tubig. Siguro mga idol kapag malakas pa talaga yung ulan ay aabot na talaga at mawawala yung taytayan namin. Dumiretso pala ako mga idol sa pinsan ko, humingi ng dalawang pirasong kahoy at nasa likod ko po si Unyor kasi nga po mga idol ay uutusan natin siya na magbili ng dalawang supot na uling at gulay, yung sari-sari na may okra, kalabasa at iba-iba mga idol kasi nga po magluto tayo ng masarap na ulam sa umagahan para sa aking buong pamilya mga idol. Ito, nilinisan ko na pala yung kawali mga idol at nilagyan ko ng tubig kasi nga po ay pakukuluan muna natin to mga idol sa uling. Diyan pala kami nagluluto mga idol sa uling at kahoy kasi pag nagluto po tayo ng kanin dyan ay napakasarap po. At habang nagagayad tayo ng mga rekado mga idol, ang sabi ni Idol Jello, parang galit daw si Missus Sabi ko, hindi naman, mabait yan. Ko namalayan mga idol, umabot pala sa Poland kay Idol Pong Chong Garcia, kay Ma'am Lerma Mendoza, tumalon yung video namin sa Taiwan. <laughs> At dumalaw din yung video namin sa Dumaguete kay Idol Kenneth Pabayo. At bumisita din kay Ma'am Asara Jalil sa South Korea. At ang layo ng pinanggalingan ng video namin mga idol kay Ma'am Samina Abubakar sa Egypt pa talaga. At salamat sir sa biyaya mo na binigay nyo sa amin. Umabot din sa Malaysia mga idol kay Idol Nene Almeida Kiano mula Mampang Zamboanga City hanggang Oman kay Idol Minaw Edward. Umabot yung video natin sa bahay niya mga idol sa Daran Genobia K S A kay Rons Blowit Amli. Shout out po sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood ng mga video namin at suporta po ninyo. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Ayun, natapos na po tayo sa paggayad mga idol ng rekado at paghimay-himay na mga gulay. At ito, nakaligo na rin si Mikmik at ayan, dinagdagan ko ng maraming kahoy mga idol para madali talaga kumulo. At ito yung bulad natin at gulay na talbos ng kamote. Pagkakulo mga idol ay nilagay ko na pala yung bulad o daing natin. Bago ko nilagay yan mga idol ay hinugasan ko pala muna yan para medyo matanggal din kunti yung alat at nagdagdag po ako ng asin. At yung sabi ni ma'am, dahan-dahan daw ako sa bitchin kaya ngayon din ako naglagay ng bitchin ma'am. At ito mga idol, ang huli, ang napakasustansya at napakasarap na gulay. Napakasarap po talaga yan mga idol. Pwede po natin yan siyang ilaga lang o parisa ng ibang gulay dyan o okra ba o ano ba. Basta masarap talaga yan mga idol at nakapagbigay yan ng lakas sa ating katawan. Kaya sakto talaga ito mga idol sa maulan na panahon at meron din tayong bahaw. Hindi na kami nagsaing mga idol kaninang umaga, kagabi pala yan na kanin namin. Habang si Missus nakakuha na ng kanin, tayo naman po ay nagkuha na rin ng ulam. Ito ay nagsaing na rin ulit si Missus mga idol para naman po yan sa aming tanghalian. At ngayon sabi ko kay Missus mga idol, magsandok na siya ng ulam kasi nga po maliligo po muna tayo para presko na po yung katawan natin mga idol. Pagpasensyaan nyo po yung ingay natin kasi malakas yung hangin dito mga idol. Tara, kain po tayo.
Sabayan nyo kami. Thank you Lord sa pagkain ito na nasa aming harapan. Sana po ay makapagbigay ng lakas sa aming pangatawan. At sa lahat po ng nanonood ng video ngayon namin mga idol, sabayan nyo po kami at kumuha na rin po kayo ng kanin. At paki-comment din po mga idol kung ano po yung ulam ninyo sa umagang ito, sa araw ng linggo na medyo malakas ang hangin at maulan na panahon. Napakasarap po talaga mga idol ang luto ng tatay para sa isang pamilya. At nabusog po kami talaga mga idol. At hanggang dito na lang po ang video namin. Shout out po sa lahat ng O F W, trabahador ng Pinas. Kagaya ko, lagi po tayong mag-ingat. God bless.